Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong first five ng Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang lumabas na 3-team trade na pwede pang gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, ang Sacramento Kings nga po ang isa sa mga koponan na nagpa-improve talaga ng husto ngayong offseason sa pagkakakuha nga po nila kay DeMar DeRozan sa isang 3-team sign and trade deal. Kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na nga po sila naging isang ganap na championship team. Kung mga nakaraang taon nga po mga katrops ay dinedisrespect sila ng mga analyst parati sa Western Conference, ngayon nga po ay isa na sila sa mga pinakakinakatakutan na makalaban ngayon, lalo pat napakatalento at napakalalim nga po ng kanilang kasalukuyang lineup na pinangungunahan na nga po ngayon ng kanilang starting five na sina De'Aaron Fox, Kevin Huerter, DeMar DeRozan, Keegan Murray at si Domantas Sabonis. Maliban nga po sa pagkakaroon nila ng mas mahigpit ng depensa ay hindi na rin naman nga po sila ngayon mauubusan ng option pagdating sa kanilang opensa since meron na nga po silang slasher, 3-point shooter at maging mid-range shooter sa kanilang lineup. Sa madaling salita, malaki na nga po talaga ang posibilidad na maging unstoppable talaga ang Kings next season at makuha na nga po nila dito ang matagal na nga po nilang inaasam-asam na kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang lumabas na 3-team trade na pwede pang gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Magsisimula na nga po mga katrop sa darating na October 5 ang mga laro ng NBA sa preseason, habang ang regular season naman ay mag-uumpisa sa darating na October 23. Sa madaling salita, 3 linggo na lamang nga po ang ating hihintayin bago bumalik ang mga laro ng liga. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po nakakagawa ng isang move o trade ang koponan ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Subalit kahit na ganon ay hindi pa rin naman nga po huli ang lahat para gumawa sila ng move na magpapalakas ng kanilang lineup. Sa katunayan, may lumabas pa nga pong balita na 3-team trade scenario na maaari nga po nilang gawin ngayong offseason kasama ang mga koponan ng Detroit Pistons at Washington Wizards. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Detroit Pistons si Rui Hachimura at isang 2025 second round pick. Makukuha rin naman nga po dito ng Washington Wizards sina Tim Hardaway Jr., Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis, isang 2029 first round pick at isang 2030 second round pick. Habang ang Los Angeles Lakers naman ay makukuha sina Jonas Valanciunas, Saddiq Bey at si Corey Kispert.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.